Naaalarma ngayon ang National Kidney Transplant Institute sa dumaraming bilang ng mga tinatamaan ng malalang sakit sa bato o chronic kidney disease. Ang dahilan daw nito, mga dumaraming nagkaka-diabetes, hypertension at iba pang namamanang sakit. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Mag-iisang taon nang nagdadialysis ang limampu't walong taong gulang na si Emiliano. Dahil yan sa sakit niyang diabetes na taong two thousand pa na-diagnose.
Wala talaga akong pinipiling pagkain. Um, maalat, matamis, ah, yung two liter Coke, two liter Coke ginagawa ko lang tubig yon. When I was diagnosed, tinake for granted ko lang siya. Hindi ko masyadong sinunod yung doktor ko regarding sa gamot. There was a point na six months akong hindi nagagamot. Oo, because I mean, malakas ako, kaya ko eh.
Maingat naman daw sa katawan ang apatnapu't walong taong gulang na si Bell. Pero umabot pa rin sa stage five ang tumamang chronic kidney disease o C K D sa kanya dahil naman sa maselang pagbubuntis.
After na ma-pre-eclampsia ako, yung sa pagbubuntis ko po, ikalimang buwan na tumaas ng blood pressure, ika-anim na buwan doon na talaga na nag-shoot up na yung blood pressure ko. Three days after na na-cesarean ako, nung lumabas sa laboratory ko na tumaas ang creatinine. Tapos yun, parehong nag, nakita sa ult- in-ultrasound ako eh, yung kidney ultrasound. Nakita na nag-shrink yung dalawang kidney pareho.
Sina Emiliano at Bell kabilang sa mga dumaraming pasyenteng nagtsatsaga magpa-dialysis sa National Kidney Transplant Institute o N K T I. Nitong nakalipas na taon, umabot na sa limampu't walong libong outpatient ang naitala sa N K T I. thirty-eight percent daw yang mas mataas noong twenty twenty-two. Habang umakyat naman daw ng labimpitong porsyento o hanggang labindalawang libong bilang ng mga inpatient. Sa buong bansa, forty-two percent ding tumaas ang bilang ng mga nag-uumpisa ng magdialysis. Malayo yan sa kadalasang labinlima hanggang labingwalong porsyento lamang na pagtaas nung nakalipas na limang taon.
Yung burden po ng chronic kidney disease, hindi lang po tayong mga Pilipino ang kumakaharap nun. Pero it's about time po siguro na kailangan po natin tutukan uh, yung atin pong mga sakit, no? So when I say sakit, yan po yung hypertension, diabetes, kung may mga namamana pong sakit sa bato.
Isa rin daw sa nakikitang dahilan ng mga eksperto kaya dumarami ang nagkakasakit sa bato ay ang matinding init ng panahon.
Pag tag-init, no, prone po tayo sa, of course, dehydration. Sa iba po, nagkakaroon pa tayo ng kidney stones, no, dun sa mga at risk po ng mga pasyente.
Paglilinaw ng mga eksperto, walang sintomas sa mga nasa early stage ng chronic kidney disease. Kaya ngayong National Kidney Month, muling paalala ni na Doc, pwede namang maiwasan ang sakit basta magkaroon ng maayos na lifestyle.
When we say healthy lifestyle, kasama po dyan yung proper diet, no? So tama pong uh, timpla ng asukal sa pagkain, <laughs> alat sa pagkain. So avoid po natin yung mga processed food, um, fast food. So lahat po yan nakakaapekto uh, sa pagkakaroon po natin ng tsansa na magkaroon ng sakit sa bato.
Nakakadagdag din daw na risk factor ang obesity o labis na pagtaba, kaya maigi pa rin dapat na mag-exercise. Sa huli, hiling na lang ng mga otoridad at mga pasyenteng tinamaan ng C K D, mataasan pa sana ang health package ng PhilHealth na ngayon ay nasa two thousand six hundred pesos kada sesyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.